Itong may siguradong may ugat ito.
So, ito yung lupa ko nung ano guys, before. Okay. So, ang ginagawa ko dito, inaano ko tapos, tatanggalin ko yung mga ugat-ugat natin para gagamitin ko pa rin yung ibang lupa. Tulad dito, oh, yung mga ugat-ugat. Tatanggalin ko yan. Pero ibabalik ko din yung ibang ano dito. Ito, ang dami, oh. So, itong lagayan ko, ginagamit ko na to. Pang 3 years na to ngayon, pang 3 years. Pang 3 years na ano, summer. Summer time. You know? So, ibabalik ko yung ibang lupa. Ay, ito na, marami ito. Ito yung natanggal ko. Mahangin pa, mahangin.
May siguradong ugat. So, gagawin ko dito, puputulan ko siya para gamitin ko pa rin yung dito sa ano, dulo. <laughs> Ito, ito. So, ito, gagamitin ko. Tapos, nabaliktad na tuloy. Ito na yung itatanim ko. Ito. So, last time, nagtanim ako ng ganito, yung before ang May ata or May, April katapusan, nagtanim ako sa loob. Tapos sumibol siya, paglabas ko, doon na dumami. Kasi dito wala naman masyadong mainit sa bintana kasi maliit naman yung bintana. Walang mapaglagyan.
1, 2, 3, ito siya. Ito. Hindi kasi gusto yung lupa na ito. Okay, so itanim natin guys. Pito siya, pito. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kani dalawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano ulit tanim ko? Isa dito. Okay, isa. Dalawa. Tatlo. Apat.
Na. Eh. Isa lang sa gitna. Ano yung isa sa gitna? Okay. Dagdagan ko lang ito ng lupa. Pero parang ito na to.